Mayong adlaw kanyong tanan, kini si Arnel Mendoza inyong ka-airpat. Karon nga adlaw ka-airpat, kuyog nako ang mga ka-airpat sa Booy. Nami karon sa Booy South Elementary School pa magbrigada. Mao kini ang unang arangkada sa Erpat. Let's go! May nga idea sa Erpat guys o mga ka-airpat, kanang Erpat is a grupo sa mga amahan nga assisted with the DSWD. Gipakusgan karon ang grupo sa amahan o gitawag nga Erpat, meaning Empowerment and Reaffirmation Paternal Abilities and Talents. Kini gipangusgan sa DSWD guys para ang mga amahan ma-educate yun. Way pili ni tanang amahan nga nay mga pamilya ni mga anak, may mga membro gyud ani. Ang Erpat Booy na-install na last May 11. Muna ang tumong sa DSWD is to empower sa mga amahan o to educate sa mga amahan. Ang Erpat is karon nakita man sa gobyerno karon nga dahil daghan mga amahan nga mga nakasala or na mga offender, muna para malisen kuno muna giilang gikuan ang Erpat, gitukod o gipangusgan sa DSWD nga tukuron ang Erpat para ma-educate ang amahan kay daghan kay ang amahan karon panahon na nga na may unang mo makasala, labi na maka open sa iyang asawa, iyang mga anak. Muna ang programa sa DSWD nga Erpat is to empower, to educate sa mga amahan. Ug subay po na ni guys, yung mga amahan nga walay trabaho, matabangan pod sa pinaagi sa pag empower or livelihood sa gikan sa gobyerno hinabang matabangan ang mga amahan, labi na katong lisod na kay panahon na karon walay trabaho. Muna ang gobyerno kuan gyud kaayo ang gobyerno, seryoso sila nga makatabang sa usa ka pamilya nga mawala ang kapobrehon ug mawala ang mga pang-abuso sa usa ka amahan diha sa ilang sulod sa pamilya. Pat Kairpat Donald Castaño, Ili Daigan, Edgar Kabatuan nga murag <laughs> driver <laughs> og si Ili Kabato, Ili Paga. Usbon ko mga guys, mao ni ang Erpat no, nga bayanihan Erpat Booy. Mao ni ang Erpat nga sa Barangay Booy. Ang Erpat is tanan nasa tibok barangay ni sa Tagbilaran. Pero kaning Erpat Booy, mao ni magbayanihan gid mi.
Kaya pili bitaw.
Na katong gustong mo kinahanglan mo construction nga trabaho, pwede ni sila. Kontak lang mo sa Erpat.
Lipat bahay, pwede. Lipat bahay. Kontak Erpat. Di ba kontak Tagbilaran, Barangay Council. Kagawad Rinante Siricos, ikontakan ninyo. Erpat Booy. Brigada mi karon, nami karon sa Boy South guys, ang brigada na mo niya. Kaning mga mangga nga punoa, mga sanga nasa atop may among pamutlan, kamunggay o katong usa ka mangga didto. Mao ni mga erpat guys, balik-balik ko no ko erpat sa Buoy. Ah? O erpat sa Buoy, kung gusto mo magpapakyaw, trabaho sa balay, pwede kontakon ninyo sa among page o sa Barangay Council si Kagawad Renante Siricos. Kani mao ni ready ning mga erpat Boy nga mo bisan pag mga trabaho nga pakyaw, pakyawan, lipat bahay, gama abuhan, si anad kay mo panday abuhan si Pedro Bangalaw. Mo na si Pedro Bangalaw, mo na mo panday ni abuhan. Erpat boy, oh way utang-utang sweldo ni. Kani mo <laughs> pakyawan sweldo. <laughs> Way utang-utang kay kaning erpat kay na may pamilya. Nya lisod kay trabaho ng panahon na magkakuan mig trabaho. Oh, to si Joel ug si Sinto unsa ka sa atop. Da Erpat Joel, Erpat da Sinto.
Si Kwan.
Erpat Danilo.
Si
Mendoza. Bantay lang ha. Ug si Alan, Erpat Alan Castaño. Erpat Omdamog. Erpat Omdamog.
May kamungay ko na ito. Kuha.
Lagi hapit na man eh. Oh. Hapit na mi human, guys, sa naa na mi sa ikatulong area sa Boy South. Oh, mao ni ang Erpat yun. This is a volunteer only, guys, a volunteer ni sa brigada. The group of Erpat Boy sa leadership ni Erpat is a kuan, guys. Kaning Erpat is assisted by DSWD. Nya kaning Erpat is meaning sa Erpat, empowerment and reaffirmation of paternal abilities and talents. Ani makita nimo, guys, ang mga amahan. Although kami wa lisod kay trabaho ron, di permanente trabaho, but magkahiusa mi mga erpat nga mo kung gusto mo patrabaho mo sa inyong balay, pakyawan, lipat bahay, pwede niyo makontak ning Erpat Booy. Daghan mang erpat kada barangay, but Erpat Booy is nakita to nga kugihan ng mga Erpat Booy. Oh, sige, guys.
Tagano, tagurang galon.
<laughs>
Yan, may pati. Kamu tagaan, dua ka galon.